Here's a closer look at a classic beauty. What's up mga ka-critter? Ngayon, samahan nyo na naman ako mag-rehouse na nabili nating bagong tarantula. Quick setup lang tayo mga ka-critter. Lagyan lang natin siya ng substrate na coco peat. Lagyan ng konting dried moss. Yan. Sprayan natin. At yan na. Ganun lang kabilis. Bago yan, ipakilala muna natin ang ating tarantula. Mexican Red Knee Tarantula o Brachypelma hamorii. Isa sa mga pinaka-classic at iconic tarantula sa hobby. Native sila sa Pacific Coast ng Mexico. Okay guys, rehousing time para sa ating Brachypelma hamorii. Dahan-dahan natin siyang ilabas sa container. Ayun oh. Nakita nyo yun? Nagflipik ng urticating hair niya. Normal lang yan sa mga species na to. Lalo na kapag stress o may big movement sa paligid. Kahit docile sila, most of the time, instinct pa rin nila ay mag-defend gamit yung hair sa abdomen. Medyo makati talaga to kapag napunta sa balat o sa mata, kaya ingat tayo lagi. Kaya sa rehousing, importante yung slow at gentle movement. Huwag biglain para hindi sila masyadong ma-stress. Pero kita nyo, kahit nag-flick siya, sobrang ganda pa rin ang color niya. Yung iconic orange red knees, classic talaga ang Mexican red knee kahit juvie pa lang. Hindi kailangan ng sobrang fancy setup. Since juvie pa siya, expect na dahan-dahan ang growth. Pero eventually, pwede silang mabuhay ng up to twenty-five to thirty years kung female at five to seven years naman kung male. Dahan-dahanin lang natin siyang makababa. Dahan-dahan. Uy, bumaba ka na. Ay putek, nalaglag pa. So ayun guys, successful rehousing para sa ating Brachypelma hamorii. Chill lang, less stress, happy tarantula. Salamat sa panonood mga ka-critter. Kita-kits ulit sa next critter feature natin dito lang sa EXO Critter Corner. Bye!